Wala masyadong mga cheater na umaamin. Kasi ang sasabihin ng mga taong nag-cheat, nagloko is ano? Nagkamali ako, sorry, tao lang ako. Pero ang hindi nila naiintindihan, bago sila nagkamali, pinili nila yon. Choice nila yon. So always remember, cheating is always a choice. It is because, di ba pag mag-chat ka, iisipin mo ba kung itutuloy mo ba kasi may masasaktan ka? Am I correct? Yes, sir. Kung sakali makikipagkita ka sa kanya, iisipin mo, kung may jowa ka, ah, may jowa ako, hindi ko to gagawin. It is because bakit? May isip siya. Pero even though may choice siya na puntahan o hindi, anong pinili niya? Puntahan. May choice siya na ano, mag-cheat o hindi. Nag-cheat siya. Tapos sabihin niyo sa atin ngayon, sabihin ng manloloko, ano? Sorry, hindi ko sinasadya. Tao lang ako. Kaya kapag madalanasan ninyo, kasi alam ko, mang iba dito, nagmamahal na, may jowa na. At sa time na niloko kayo, parang awa ninyo. Parang awa ninyo. Pag niloko kayo, ibig sabihin wala silang respeto sa inyo. At pag walang respeto ang tao, ibig sabihin, iwan nyo na. Kasi walang pagmamahal dyan.